Sunod-sunod na ang ating kalungkutan.
Ma'am Lynn.
Wala bang planong Mowelfund na magpamisa para naman maputol kung ano man ang sumpa?
Hindi. Actually, hindi lang Mowelfund, pati FDCP, Film Academy, magkakaroon ng
Hmm. Hmm.
Sama-samang ano.
religious event para ipagdasal yung mga namatay at sana maputol na yung pattern.
Oo. So, kailan yan? Kailan yung plano?
O wala pa, pagmimitingan pa lang.
Pero sana ASAP para wala na talaga.
So, na-alarm din po kayo sa nangyari?
Yes, ilang tao, ilang sunod-sunod.
Oo.
At malalaking artista talaga ang kinukuha.
So,
Pati maliit na artista meron din.
Oo.
Si
Kailan na ospital.
ano, hindi, si Romy Romulo.
Romy.
ah,
Yung character actor.
o yung kontrabida na ano.
Oo. Romy Romulo.
Oo.
Yung dun sa Batang Quiapo, yung nakakulong, yung parang pinaka-mayor nila doon, si Romy yun.
Sir, hmm,
Yung maraming tattoo.
Anong cause of death? Sakit, aksidente, ano?
Na ano, inatake sa banyo, ganun lang.
Paano?
si
Hindi na nag-suffer.
Si Dingdong po nakausap namin kanina, tas tinanong ko siya regarding that, kung meron bang gagawin ng Actors Guild and yung kanyang grupo na actor.ph. Wala naman daw ang magagawa, ang ano lang daw yung kailangan lang, yung regular check-up, yung medical fitness ng mga artista dapat mabantayan daw.
O kasi may programa si Dingdong na lahat ng manggagawa sa pelikulang Pilipino magkaroon ng free medical treatment, lalo na yung primary care.
Medical ano?
At gusto niya magkaroon ng HMO, yung insurance,
Insurance, health insurance, medical insurance.
Ah.
medical insurance.
Pero in general yan, eh, ang dami. Paano kakayanin?
Basta alam na ni Dingdong.
Pag-aaralan, 'no. Ah.
Kukuha ng sponsor or what?
Mowelfund.
Oo.
Pero malaking budget po kasi 'pag HMO na po pinag-usapan, eh. Marami namang senador na puwedeng tumulong, ano po?
Marami namang pwedeng tumulong.
Basta may kailangan lang may gumalaw, may mag-umpisa, mag-asikaso and everything.
Kaya nga yung event, kasama na yung FDCP, Film Academy, Mowelfund, at lahat ng mga guilds.
Mowelfund. Okey.
Yung kasama yung actor, gano'n.
Directors Guild, AMI, Actor.ph, oh, Screenwriters Guild, 'di ba?
Ayan.
Ngayon dito po kay Sir Ricky, ano pong ano niyo, ano pong sakit na nararamdaman niyo sa pagkawala niya?
Memory.
Mga memories niyo sa kanya?
Wala.
Naka-work mo siya, Michael?
Dahil
Si Ricky?
Si Ricky nakatrabaho?
Oh, 50 years na kaming magkaibigan ni Ricky.
One of the best friends ni Ricky Davao. Kaya
14 pa lang ako, magkasama na kami. Hindi pa kami masyadong, ako pa lang yung nag-aartista noon. Siya nag-uumpisa pa lang, umpisa-umpisa pa lang.
Parang nag-start yata siya dancer din, dancer yata.
Sumayaw-sayaw din siya, oo.
Oo.
'Di, pero back in the days po na hindi pa siya artista pero kayo nag-uumpisa, paano po kayo nagkakilala because of your parents na parehong
Oo, Tito Charlie, tapos mami ko madalas na magkasama sa pelikula.
Ah, oo.
So, naging magbarkada kami, ako, si Mark, si Ricky, tsaka si Bing, kapatid ni Ricky.
Oo nga, dala-dalawa.
Kaming apat nung high school kami.
Hmm.
So, medyo mahaba-haba rin yung pinagsamahan namin ni Ricky.
kami, neighbor kami sa Philam.
Ah, oo.
Bata pa si Ricky.
Oo.
Hindi pa siya artista rin po? Ah.
Ako, wala pa akong asawa that time.
Yeah. Ganun katagal. Kaya sobrang sakit.
Yun, mga plays, inintroduce ko siya sa mga workshop, sa mga ganito, hanggang sa solo na siya, gano'n.
Sobrang sakit ito.
At talagang ano siya sa mga play kasi nga seryosong artista eh.
Mm.
So, napakasakit.
Masakit masakit itong pagkawala ni Ricky.
Unbearable, gano'n.
Isa sa mga masakit na pamamaalam.
Pero can you imagine wala siyang bisyo, 'di ba? Hindi naninigarilyo, hindi umiinom, healthy living, and then all of a sudden, 'di ba, parang dadapuan ka
Hindi mo talaga masasabi eh.
ng gano'n.
Yung cancer, walang pinapatawad yan. Walang pinipili.
Healthy living. So, siguro mas okey umiinom ka gano'n?
<laughs>
<laughs> Naninigarilyo ka, pampahaba ng buhay.
Hindi naman, pero siya yung example nung, imagine, bigla na lang.
Bigla po ba?
Last year,
Ah, last year.
Na 8 months nga
Nung nalaman nila, ano na yata, malala na nung nalaman,
Stage 4 na agad, gano'n.
8 months sa hospital.
parang gano'n.
So, parang kay Haji Alejandro din po. Nung nalaman ni Haji, stage 4 na.
Kaya importante yung magpa-check up eh.
So, you will encourage yung mga actors na
Yearly.
Oo naman, oo naman. Kasi ang dapat maging mindset natin ngayon, preventive. Diba? So kahit wala kang nararamdaman, magpatingin ka. Kasi minsan doon mo lang malalaman kung meron kang
madalas kami,
Yeah.
ilang taon yun na sabay kami nagpapa-annual check-up ni Ricky,
diferensya o wala.
Oh.
si Bembol, ako.
Oh.
Kasi ninong niya si Dr. Oreta sa St.
Oo, sa St.
Luke's.
Luke's, Oreta.
Pepito, Tito Pepito.
Kaya ayun naman po pala, eh, nagpapa-check-up pala siya, eh. Oh, so
Lately siguro hindi na?
Eh, health buff naman si Nikki, eh, health buff, eh.
Oo nga, eh.
Uy, 'di ba?
Nagda-diet pa.
Oo.
Oo, so hindi mo talaga
Ang kanya ng boss nagda-diet. <laughs>
masasabi, 'di ba? Yun yung mga katanungan na hindi mo masagot-sagot.
Yes po 'no. Pero sa inyo po anong learnings, I mean anong dating nito sa inyo? Sa inyo po, sa inyo? Tig-isa kayo.
Well, health is wealth pa rin talaga. Kailangan talaga, katulad ng sinabi ko, dapat preventive. So, dapat ginagawa mo ang lahat para ma-maintain mo yung health mo like diet, proper diet, exercise, importante yon.
Exercise. Eh, may love life naman siya.
At saka yung puyat, 'di ba? Buti na lang ngayon meron na tayong Eddie Garcia Bill.
Ah, Oo, bawal na puyatan.
So, hindi na nangyayari yung mga 24 hours na trabaho, 'di ba?
Napapatupad ba Ah.
16 hours depende sa oras ng call time.
Male-late man 1 AM Ah, okey.
Pero maximum of 16 hours.
Okey.
So, at least kahit papaano, nakakapag-rest, nakakabawi.
Makakapag-rest.
Saka may cut off na.
Oo, may cut off.
At minsan nakikiusap yung production, baka pwedeng extend ng konti kasi gustong i-close yung sequence. Eh, pinagbibigyan naman natin.
Oo, basta may usapan.
Hindi naman tayo ganun ka-stricto na
Maintindihan mo naman yung producer, 'di ba?
Lalo na ngayon kayo 'di ba mga ibig sabihin yung mga artista noon lume-level up na, 'di po ba? Nagma-mature. So, siyempre kailangan 'di ba, may ano
Lalo na sa mga seniors.
'Di po ba? Mm.
Eh, Direk Rez, so hindi ka naniniwala na may sumpa ang showbiz ngayong 2025, sabi nila may sumpa.
Hindi naman.
'Di ba?
<laughs> Hindi naman siguro.
May curse.
kailangan lang natin magdasal.
Hindi naman siguro.
Mm.
Ano yan, eh,
Kasi para naman sunod-sunod na gano'n.
siguro nagkataon lang na panahon na nila, 'di ba?
Parang nagluluksa ngayong
Tinawag na sila ng
Eh, sabi nga
2025, my God.
Panginoon.
nila, daddy mo, umalis na? Sino? Mommy mo and dad mo na?
Wala naman
Akala ko lately umuwi, pero bumalik ng States.
Andito pa sila, nasa Manila pa.
Akala ko yung pumasok.
<laughs> Sir Rex, o ano na lang po, kailan po yung tawag niyo na yung General Assembly na 'yan?
Wala pa rin yatang date.
Hindi, pag-uusapan pa kasi hindi pa malaman kung paano ang sistema, magiging ecumenical, hindi lang Catholic yung ano,
Pag-usapan pa.
Hindi mas
pati yung mga, oo.
Kasi may mga born again na rin, ibang religion na.